Kaabang-abang ang mga next coming episode dito sa Prinsesa ng City Jail dahil sa, sa pagpunta ni Libby sa bahay nila ni Xavier ay nalaman na hinahanap ng lalaki ang mami niya na hindi sinasagot ang kanyang mga tawag. Agad pinunta ni Libby si mami niya Divina na ang huli na nakita si Lailani ay sinasaktan nila ito ni Jenny. Pero ayon kay Divina ay umuwi ito ng probinsya itong si Lailani. Na walang kaalam-alam si Libby na ikinulong nila Divina at Jenny si Lailani na nakatali pa ang paa at kamay. Samantala, pagkaalis ni Libby sa bahay, ng totoo niyang ina na si Divina ay pinuntahan si Princess sa kulungan para kunwari ay kumustahin. Galit si Princess na hinarap si Libby na kaya siya nakulong dahil sa ginawang kasinungalingan ni Libby para makapaghiganti dito sa kay Princess. Parang tigre naman itong si Libby at sinabunutan si Princess kahit pa nasa loob ito ng kulungan. Mabuti na lamang at dumating itong si Xavier na galit na pinapatigil itong si Libby sa pananakit dito sa kay Princess na pinakulong niya na nga ay sinaktan niya pa. Paawa effect naman na nagdrama na naman itong si Libby na siya nga umano ang ginawa ng masama ni Princess ay mas kinakampihan pa ni Xavier itong si Princess. Pero bistado na ni Xavier ang kasamaan at kasinungalingan ni Libby. Samantala, iniwan ni Jenny ang pagkain ni Lailani at nakalimutan kunin ang table knife. Nakakita naman ng pag-asa itong si Lailani kung paano makatakas at gamit ang kutsilyo. Hindi tinigilan ni Lailani ang pagputol ng lubid na nakatali sa kanyang paa at kamay at naman ay siya ay nagtagumpay. Pero may narinig siyang nagbukas ng pinto kaya agad nagtago si Lailani at nakita si Jenny na pumasok at tiningnan ang nakabukas na bintana na akala ay nakatakas na si Lailani at gulat na lumabas si Lailani sa tinataguan at inuntog si Jenny sa pader na nawalan ito ng malay. Nakita naman ni Lailani ang kanyang telepono sa bulsa ni Jenny kaya agad niya itong kinuha. Agad tinext ni Lailani si Sharlene at humihingi ng tulong na personal niyang sabihin at ipaliwanag lahat kay Sharlene ang kailangan nitong malaman. Pumunta si Sharlene sa karinderya nila Nida, ang lugar na pagkakitaan nila ni Lailani. Pero isang nakabulagta na Lailani ang kanyang naabutan at puno ng saksak. Tama naman na dumating ang kapulisan at tinutukan nila ng baril itong si Sharlene na hawak ang kutsilyo at inutusan siya ng kapulisan na ibaba ang hawak na kutsilyo at itaas ang mga kamay. Sa kulungan na kaya magsasama ulit sila Sharlene at Princess dahil sa isang frame-up na krimen na itinuturo itong si Sharlene. Tuluyan na kayang mamatay si Lailani. Dala ang tinatagong sikreto ng pagkatao nila Libby at Princess. Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.